Eh, Brother Eli, sabi niyo po, pagka ang tao po ay, kapag ang tao po ay sinusunog o kinikremate, ito po ay bawal na bawal po sa Biblia. Yun po ang tanong ko po.
Alam po nyo, ganito yung kapatid. Sa Biblia, ang sinasabi ko, nung araw, sa panahon ng mga Hudyo, ang kinikremate yung mga taong masasama. Yun ang kaugalian sa Hudyo. Halimbawa, yung nag-asawa ng mag-ina, kinuha niyang asawa, dalawa. Dalawa pareho, pinag, ano niya, pinag, pinagsabay niya. Inuutos ng Diyos na yung tao na yon ay sunugin. Pati yung dalawa niyang napangasawa. Kasi masama rin naman tong mag-inang ito. Biro mo, pumayag sila sa pagsabayin sila ng isang lalaki. Eh, matindi yung katarantaduhan nitong mag-ina na to. Hmm? Mabuti, basahin muna natin yung kapatid na Willie. Yung mag-inang dapat na sunugin. Pati yung kanilang nakuhang asawa.
Yan po'y nasa twenty at fourteen po ng Levitico. At kung ang isang lalaki ay mag-asawa sa isang babae at sa kanyang ina ay kasamaan, susunugin sa apoy, kapwa siya at sila, upang wag magkaroon ng kasamaan sa inyo.
Ayun. Para wag ang wika magkaroon ng kasamahan sa inyo, sabi ng Biblia ay susunugin sa apoy siya at sila. Yung lalaki, pati yung kanyang mag-ina na napangasawa. Masama po. Talaga naman masama yun eh. Ngayon, yan po kaugali ang Israelita nung araw sa turo ng Diyos kay Moises. Ngayon, later, kaya sabi ko, ang Kristiyano po, inililibing talaga. Actually, yung nanay ko, inilibing ko. Yung aking ama, inilibing ko rin. Andito nga yung libingan ng aking ina sa loob ng compound. Yung sa aking ama, nasa Kalumpit, kinukuha namin, hindi pa raw pitong taon bago raw makuha. Ngayon, kasi yun po ang kaugalian ng Kristiyano na inililibing yung kanilang mga patay. Kagaya ni Lazaro, inilibing. Si Kristo, inilibing din, di po ba? Yun ang kaugalian Kristiyano. Kaya yun ang gusto kong masunod. Minsan, meron kaming isang kapatid sa Amerika, yung tatay niya, hindi naman namin kapatid. Hindi namin kapanampalataya, sa madalit sabi. Eh, namatay yung tatay niya sa Amerika. Gusto nung mga kamag-anak, dalhin sa Pilipinas. Eh, pinaprocess yung papel para madala. Aba, ang gagastusin daw, isang milyon.
Aabot daw isang milyon. Wala naman po akong perang ganun, kapatid na Eli, para madala ko sa tatay ko sa Pilipinas. Eh di sabihin mo ako sa mga kamag-anak mo, doon na lang ilibing sa Amerika. Total, pareho rin yun. Eh hindi, mahihirapan daw silang dalawin yung libing. Pagka Todos Los Santos. Yun nga kako hirap dyan sa mga dalawa na yan eh, no? Eh, kasi kung labing isa silang anak, pupunta pa sila sa Amerika para madalaw. Eh, ngayon, pagka raw ikinremate, walang gastos. Dadalhin lang sa kapirasang bote, makakauwi na rito, pwede niya lang ibulsa. Eh, pwede po ba i-cremate? Sabi ko, eh di bahala na kayo magpasya, ayoko makialam dyan. Unang-una, hindi naman kapatid natin yung tatay mo, kako. Eh, humihingi lang po ako ng opinion. Kung doon ka makakatipid, okay lang naman kako yun eh. Sabi ko gano'n. Yun. Pero, hindi po namin turo yun. Hindi namin itinuturong i-cremate ang isang tao.